Hello everyone! Magluluto po pala ako ngayon ng nating. Este, natong pala. Nakalimutan ko na kung anong tawag sa Tagalog ng natong. Laing po siguro yung tawag doon, hindi ko alam. Correct me if I'm wrong. Bago po pala ako kumuha ng mga videos, inayos ko na po yung mga kinakailangan ko para naman hindi masyadong mahaba yung aking ipopost na mga videos. Hindi po pala ako maglilinis ngayon dahil natapos ko na po siya kahapon. Kaya ang gagawin ko po ngayon, magluluto ako kung ano yung ulam namin ngayong araw. Medyo may kulang dito sa sangkap na meron ako ngayon pero okay na yan dahil malayo yung tindahan dito, tinatamad akong lumabas. Bago po ako magsimula magluto, inaayos ko muna yung mga kinakailangan, nilalabas ko dahil sa dirty kitchen po ako magluluto. Marami po akong naiisip na i-content kaso yung mga gamit ko nandun pa sa Goa. Kaya sa susunod na lang pagka nandito na kami sa bahay. Ngayon ko lang pala nakita na madumi na pala yung nilulutuan ko. Madumi na, mauling na yung sa labas niya. Pagpasensyahan nyo na po. Legit po, talagang nalilinisan ang mga gamit pagka nagko-content ka kasi nga po, iko-content mo yung mga bagay-bagay na ginagawa mo, kukunan mo ng video. Literal na pagkatapos mo mag-film ng mga videos, talagang malinis yung bahay mo. Nakaka-relate din po ba kayo sa akin? Kasi ganun ako eh, talagang pagkatapos kong mag-content, talagang malinis yung bahay, magpapahinga na lang talaga ako. Tapos pagkatapos niyan, mag-e-edit. Kung nakakapagod po magtrabaho sa labas, mas nakakapagod po yung maglinis, tapos mag-video ka pa, tapos mag-edit ka pa, mag-iisip ka pa ng mga i-voice over mo, yung mga i-share mo sa mga followers o sa mga manonood sa'yo, ganon. Medyo makaka-relate sila. Ang makaka-relate lang naman sa akin, yung mga nag-affiliate, yung mga gumagawa ng content, kagaya nito, yung nag-film ka, tapos pupunta ka sa taas, bababa ka, or kaya babalik ka para kunin yung phone mo, mga ganon. Pagka gusto mo yung ginagawa mo, hindi ka mapapagod, hindi ka magsasawa, kasi nga, fashion mo yun. Pag hindi mo yun fashion, talagang mananawa ka, mapapagod ka. Kagaya nitong ginagawa ko, ito, pag-edit, nagko-content, gusto ko yung ginagawa ko. Kaya kahit na mahirap, mahirap mag-isip ng content, mahirap mag-voice over, hindi ako napapagod, hindi ako nagsasawa. Nagtsatsaga ako kasi ito yung fashion ko. Minsan nga, naiisip ko kung paano ko pa mapapaganda yung videos, yung pag-edit ko, yung pag-voice over ko, yung gagawin kong mga content, yung magugustuhan nyo. Kaya minsan, magiging creative ka talaga. Mag-iisip ka kung ano yung maganda, kung ano yung mas papanoorin ng tao, mga ganyan. Yung iba, nagtatry maging affiliator or mga content creator, kaso sumusuko sila kasi nga hindi nila fashion. Ang gusto lang nila, ang iniisip lang pala nila, gusto nila kumita ng pera. Pero hindi nila fashion, kaya mahihirapan sila. Ending, wala din, hindi nila natapos. So, sayang lang. Kaya dapat, bago sumabak dito sa pagiging content creator or pag-affiliate, alam mo kung talagang fashion mo yung ganitong trabaho. Yes, trabaho din naman yung pagiging content creator. Medyo may pagkatambay-tambay lang.
Ang importante kasi doon ay gusto mo yung ginagawa mo, hindi yung napipilitan ka lang kasi nakikita mo sa ibang tao na kumikita na sila. Kasi pagka ganun, eh talagang mananawa kayo kasi napipilitan lang naman kayo eh. Kaya dapat may tiyaga para medyo malaki yung makuha. At higit sa lahat, trust the process. Ang lahat ng bagay hindi minamadali. May process yan, may tamang proseso. Pagka ganyan po kasi, may chance of winning tayo. Kasi kung nagmamadali tayo, wala. Mananawa tayong lahat pagka ganun. Kaya advice ko lang sa mga nagko-content creator, mga nag-affiliate, trust the process. Huwag madaliin lahat kasi may tamang proseso yan. Walang madaling trabaho, walang easy money, lahat pinaghihirapan, lahat tinatiyagaan. I mean, pinagtsatsagaan. Kaya kung wala kang tiyaga at hindi ka marunong maghintay, huwag kang mag-affiliate, huwag kang mag-content creator kasi yung mga tao hindi mo yan mapipilit na panoorin ka. Hindi mo din sila mapipilit na dyan sila mag-order or bumili sa social media account mo. Kasi mamimili yan eh, dun sa mga gusto nila at interesado sila. Kung maganda yung paggagawa mo ng content at pagpo-promote ng mga produkto na dumadating sa'yo or mga ino-order mo, may mga taong manunood at may mga taong bibili sa'yo. Kasi nga, creative ka, pinag-isipan mo yung iko-content mo at yung mga sasabihin mo sa pag-a-affiliate. Ito po ay a piece of advice, hindi po ako yung talagang bihasa sa paggawa ng content at pag-affiliate. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga natutunan ko. Kasi before, gustong-gusto ko na po talagang yung makilala ko ng tao. Gusto ko yung may marami na agad manunood. So, anong nangyari sa akin? Na-drain yung isip ko, na-stress ako, na-depress ako kasi pag nagpo-post ako, bakit walang nanonood? Bakit ganito lang yung mga views, mga ganyan. Kaya dapat may process, huwag magmadali, yun lang. Sana medyo may natutunan kayo sa konting advice. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!